Good morning, good morning guys. Ngayong umaga, kung nakikita nyo, ito ay, ayan, hindi kasi masyado, ayan, nakikita nyo, may mga maliliit. Hindi kasi masyado ano, dahil sa reflection ng liwanag tsaka ng tubig. Ayan. Ito yung ating YTM o yung yellow-tailed mosaic na mga guppies. So, ang gagawin natin dahil masyado na siyang maberde, ang una nating ililipat dyan ay yung mga maliliit. Lipat natin dito sa isa nating bakante na ano, naka-standby. So yung tubig niyan, mga magpa 5, 4 days na yan o mahigit na ano, kasabay ang bali nung naglinis tayo rito kung natandaan nyo yung nakaraan natin na video. So ngayon, ilipat natin to dyan. Tapos yung malalaki ay lagay muna natin, lagay natin dito sa medyo ano na to, dito natin lalagay sa pinag-alisan natin no mga feeder natin na maliliit kasi dito ko muna sila nilagay. Pero ito eh nabantuan ko na ng tubig. So dyan natin lalagay yung malalaki para malinis natin itong tab na to para maging abang naman uli. Kasi may nag-drop na uli dun sa dulo ron yung ating mga red mosaic doon sa dulo. Nag-drop na uli yung kapatid nito at saka yung kasi ano to, yung magkasunod na batch ito muna, tapos yun, tapos meron uli ni drop. Pero yung ibang ano doon, yung sinundan nun na drop, isinama ko na rin doon na maliliit. So gagawin natin, baka hulihin ko na lang din yung naando na maliliit, isama natin doon kasi halos din pa ito kasi naantay na lang natin. Ayan yung iba kasi, oh, meron ng mga kulay yung dulo ng buntot nila. So ayan, pagka ano, malakita na natin yung iba dyan sa mga susunod na linggo yung ano, male at saka female dyan na unang maglalakihan. Pero ito, gawin natin, hulihin muna natin yung, try natin hulihin yung maliliit. Ayan, nakikita nyo madami din to guys. Ayan. Oh, ayan. Siguro nasa mahigit 50 plus yan. So kailangan natin agad kasi baka, ay, buti hindi ko agad naibuhos. <laughs> Dito ka pala, dito pala kayo. Ayun. Buti hindi ko na ilagay dun sa ano. Magkakamali pa tayo ng paglalagyan. Ayan, madami rin to guys. Ito mga na-drop na to. Ayan, doon natin sila lipat. Ayan. Pero tansya ko nasa mahigit ano to eh. 50 plus yung mga fry na nandyan.
Lahat ng konti. So ayun guys, parang wala na ako nasa sa salok na maliliit. Puro malalaki na lang yan. So ayan, kung titingnan nyo, ayan yung ating mga YTM. Madami po yan. Ayun, sa gilid. Ayan, ayan. Naglalangoy yan sila. Kaya po siya pagka
Yung palang maliit.
Ay. So ayan po, nailipat na natin sila. So lilinisin na lang natin yon. Pagka ano, gawa ko na lang sila ng follow up video pagka nalinis ko na. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. At happy fish keeping. God bless.